Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello mga ka-Runcav! Panibagong araw, panibagong Yes guys, dahil panibagong araw, panibagong challenge na naman ang gagawin natin.
Pero syempre guys, mamaya na namin sasabihin kung ano ang mechanics ng challenge na ito.
Yes guys, pero bago natin simulan ng challenge, gusto po namin pasalamatan lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta ng vlogs namin sa Runcav.
At syempre, maraming maraming salamat sa supporters and editors ng Chelsea.
At syempre guys, huwag niyo rin skip ang ads para happy-happy lang.
At syempre guys, huwag niyo rin kalimutan i-follow ang aking social media account, Shinjo Dayag.
At guys, pakipollow na rin ang aking social media account at Maverick Baula.
Yun! At guys, ipopromote ko na rin ang aking social media account at Brinel Espaldon.
And guys, you can add me on my social media platforms at Kisha Luis.
At guys, huwag niyo din pong kalimutan i-follow ang aking social media account, Caitlin Ann underscore Fermilan.
Siyempre guys, huwag nyo rin kakalimutan i-follow ang aking social media accounts at Migs Agustin.
At syempre, nagpapasalamat kami sa lahat ng sumusuporta sa bawat love team. Yon!
And don't forget to follow my social media accounts, Inori Tashiro.
Kagaya namin guys, huwag niyo rin kakalimutan suportahan ang mga bagong RunCab members.
Kaya guys, huwag kayo magsasawang sumuporta sa bawat love team.
Yeah! At syempre guys, masaya na naman tong bagong challenge na to dahil sama-sama na naman kami. Ayan.
So ayun na nga guys, ito na nga. Nagbigay si Direk ng challenge para sa kanila. Ready na ba kayo malaman? Medyo masakit to ha, kasi ganito guys, kukuhaan sila ni Direk ng cellphone. Kukuhaan, kukuhaan sila. Pero ito ang catch. So andito na yung, andito na yung challenge natin guys. May hinandang cue card si Direk at tinago niya sa paligid. Uy! So bawat love teams ay merong two minutes para mahanap ito. Yun. Siyempre, sino ba namang gusto makuhaan ng cellphone, di ba?
Oh, wala eh. Wow!
So bawat So ito, bawat cue cards merong mga consequences at mga challenge na kailangan nyong gawin. Yun. Pag hindi nyo nahanap at hindi nyo nagawa yung challenge ng laman na yon, ay wala kayong cellphone hanggang makauwi kayo. And yun guys, bago natin simulan sa Klazumi ay kailangan ko munang kunin ang kanilang mga cellphone at ibigay kay Direk. Yun. So ano pa hinihintay natin? Give me the cellphone.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Oh guys, andito na yung mga cellphone nila. Kaya sisimulan na natin to sa newbie Klazumi na si Clark and Kazumi. Okay guys, kasama ko na ang Klazumi. O Klazumi, ready na ba kayo mabalik ang mga phone nyo?
Ready na.
Ready na!
Papayag ba tayo na hindi mababalik yung phone natin?
Hindi!
O kaya galingan nyo ha, galingan nyo. O. Tumalikod kayo, tumalikod kayo.
Wow!
Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Diyan nyo hahanapin ang challenge nyo. Kapag hindi nyo nahanap yan in just two minutes, lagot kayo, hindi mababalik ang cellphone nyo. So okay guys, ano pang hinihintay nyo? two minutes lang meron kayo, simulan nyo na yung challenge.
Oh, tara, tara.
Bilis, bilis, bilis.
Oh, bili.
Guys.
Tara, tara, hanapin natin. <laughs> Saan ba kasi? Saan ba? Saan ba? <laughs> Talon, talon ka, talon, talon.
Wait, tignan natin doon sa mga poste-poste baka nasa gilid.
Doon? Sige, sige, sige.
Wala.
Uy!
Boss!
Boss!
Bossing!
Bossing!
Dito, boss!
Tara, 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 dito, dito, dito.
Saan, saan ka lang?
Huh? Laman? Doon ka, doon ka, doon ka, dito ako, dito ako, dito. oh, Di ba wala naman dito, wala naman dito.
Sige, boss. Bossing!
Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka. Doon ka sa kabila. Wala, wala.
Wala, bossing!
Ito, boss. Nakita ko na ata. <laughs> Ito, saan ba, saan ba? Dito, dito.
Tumatakbo ang oras. Sabi ng Bini, buhay ay di karera, pero bakit ganon?
Two minutes, two minutes. Two minutes.
Wala, bossing, Dito, dito.
Boss.
Dito pa tayo nakakapag-
O, tara. Uy, yun lang pala eh, pambihira. Okay.
Dapat pala dito talaga tayo pumunta kanina.
Oo nga, pumunta pa kasi tayo dun eh.
Ah, basahin mo na, Basahin mo na.
pumunta. Oh, sige, sige.
Mag-story
ka sa I G kasama ang partner mo na may caption na ang ganda ng idol ko.
ang pogi talaga
Uy, gusto, gusto ko to, gusto ko, gusto ko to.
Gusto ko rin to.
Okay. Yan, magagamit niyo yung phone nyo sa challenge nyo to. Ito yung nakalagay. Mag-story ka sa I G kasama ang partner mo na may caption na ang ganda, ang pogi talaga ng idol ko.
Uy.
Basic.
Basic, basic.
Basic.
Okay, game.
Yes.
Sabay na kayo. I-wallpaper niyo.
Siyempre guys, magpa-picture muna kami bago my day.
Yes. Oh, sa'yo muna, sa'yo muna, sa'yo muna. Ako naman, ako naman, ako naman.
Baka masama ako ah. Okay. Okay, okay, game na. Story nyo na.
Story na.
Story, story na natin.
Go.
Okay ah, ito, ito. Ah. Yung ano, caption nyo, ito, sundin nyo to.
Yes.
Ang ganda, ang pogi talaga ng idol ko.
Okay, okay.
Kailangan may nakalagay na ganyan ah.
So guys, lalagyan pa natin ng mga emoji para sweet. Yun.
Okay, screenshot nyo muna tapos send nyo sa akin para may pakita natin yung proof sa ano mga fans, di ba?
Berber basic.
Okay, game.
Yun, send na, send na. Send na.
Oh, ito na guys, dumating na sa akin guys.
Yun.
Guys, ito yung story ni Clark. Tapos ito naman yung kay Kazumi.
Oh,
One, basic.
Sige, sige.
Pero meron pang natitirang isa. Kailangan natin mahanap yun.
Okay.
Tara na, baka tumatakbo yung oras.
Sabay natin hanapin. Dito muna kagad, dito kagad, dito kagad. Ganun, ligwak, ganun.
Ligwak din.
Okay.
Malay mo.
Malay mo, dito sa likod. Ay, wala, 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 wala. Uy, ito lang. Yun lang pala. Okay, okay.
Okay.
So, ang sabi dito, anong song ang pwede mong kantahin sa partner mo? Parang para sa atin talaga dapat to eh, no?
Kaya nga eh.
Kasi kumanta tayo eh.
So, pakita na natin yung dalawang consequence.
Okay. Mm. Dalawa.
Ayan.
So ayun na nga guys, ito na, ito na yung challenge na para sa inyo. Anong song ang pwede mong kantahin sa partner mo?
Uy.
Oh, simulan mo na, Kazumi.
Okay, ito to, ladies first naman, di ba?
Yes, ladies first.
Yeah, Andyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa'kin. Lagi-lagi na lang paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo subukan aminin? Di mo alam ako'y may pagtingin din. Tigilan ng pagtago-tago mo ng lihim, dahil ang puso ko'y sadyang naghahanap din ng tunay na pag-ibig na tangi kong mamahalin.
Oh, grabe. Ang ganda naman ng boses. Solid, solid. Oh, si Clark naman. Ikaw, Clark. Ito isa pa tong ano eh. Singer din to eh. Singer din to eh.
Para sa'yo to, para sa'yo to. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, okay ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang pagkat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Grabe, isa pa din to eh, no? Napakaganda ng boses eh. So, ayun nga. Eh, mga phone nyo, gamitin nyo na yan dahil congratulations, congratulations sa inyo. So, ayun nga guys, grabe naman. Napakabilis naman ng dalawa. So, ito, kasama na natin ngayon si Brion and si Caitlyn. Yan, syempre kapatid ko. Ready na ba kayong dalawa?
Medyo, medyo.
Medyo, ba't medyo lang?
Eh di super ready.
Oh, super ready na daw. Okay na magbilang from three, tas go na. Takbo na kayo.
three, two, one.
Wala. Wala pa.
Wala.
Uy! Yun na yung questionnaire natin, oh.
Uy, ah.
I-wallpaper mo ang ka-love team mo or ka-partner mo.
So guys, ngayon kasama ko na si Caitlyn at si Brion. So ready na ba kayo at mabalik na ang inyong mga phones?
Siyempre, guys.
Oh, syempre naman daw, ito na ang unang challenges nyo. Ang challenge na ito ay i-wallpaper mo ang ka-love team or ka-partner mo. Okay. Simulan nyo na. Pictures na kayo. Dahil dyan, tapos na kayo mag-wallpaper, sabay na kayo magpapakita ng wallpaper nyo. So in one, two, three.
So tara, hanapin na natin yung second questionnaire. <laughs> Tingnan nga natin doon.
Uy! Oh, diyan ka lang pala.
I-hug mo ang partner mo for twenty seconds.
Ngay, yan.
basic naman
Hug lang. Hug lang pala eh.
I-hug mo ang partner mo for twenty seconds. Ayusin mo, Brion, ha? Kapatid ko yan. <laughs> So, ayun na. Okay. I-hug mo ang partner mo for twenty seconds. So, ayun guys, kasama na natin ngayon si Migs and si Inori.
Yes.
Oh, so, ready na ba kayo?
Ready.
Oh, Kayo na mag-count sa sarili niyo from three.
Yes, ready, ready.
Tapos takbo na kayo, hanapin niyo na yung mga ano, cards. Game. Okay na.
three, two, one, go.
three, two,
Kanina ka, nadapa na. Nasaan na ba? Puti kasi, marami din mga puti. Uy, yun pala, may puti doon, oh, papel.
Yun na.
So, yan. Okay guys, nahanap na namin ng mga tanong. Anong song ang pwede mong kantahin sa partner mo? So, gagawin namin to after a while.
So, ayun nga guys, kasama na natin ngayon si Migs and si Inori. So guys, ready na ba kayo para makuha nyo na yung cellphones nyo?
Ready, ready na!
Kanina pa ata nakawala eh. Ano, miss na.
Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba the love my life?
Love my life?
Ikaw na ba ang isang sa ibabaw ng cupcake ko? Si Mister Right ba?
Eh, ikaw na ba nga ba si Mister Right? Ikaw na ba yun? Ikaw na ba yung Mister Right?
Ikaw na ba?
Ako ba?
Ikaw na ba?
Ikaw na makapagsabi niya.
Siyempre, papayag ka ba nun, Migs? Ikaw, Mister Right, ano naman siya? O, ikaw na, bigyan mo naman siya ng pamalapitang kanta.
Kanta. Ang kanta ko naman sa kanya ay kahit kailan.
Ah, kahit kailan.
Kailan.
At kung ikaw ay mawala sa piling ko, ay di na alam kung kakayanin pa kaya umibig pa hindi. At, at kahit na ano bang mangyayari, di maaaring ipagpalit. Sasamahan ba kita hanggang sa huli?
Ay, grabe naman talaga yun. Si Mister Right ay sasamahan siya hanggang huli. Hanggang huli, grabe naman yun.
So guys, meron pa tayong isang hahanapin, hindi lang yan.
May isa pa guys.
Nandito ba yun?
Wala ba sa puno yun?
Feel ko nasa damo-damo lang yan eh. Wait lang para may nakikita ako. Kita mo ba?
Uy, yan na oh.
Uy, yan yung papel oh.
Uy, yan na pala eh.
Oh. Mag-story ka sa I G kasama ang partner mo na may caption na ang ganda, ang pogi talaga ng idol ko.
Bilis naman natin mahanap, no?
Mm. Basic lang kasi yan.
So, ito, ito na, ito na. Para makuha niyo na yung phones niyo at, di ba, sabi mo, namimiss mo na eh.
Sobrang miss ko na.
Namimiss mo na din, di ba? Siyempre, kakailanganin niyo ng phone niyo ngayon nito. So, kasi ito yan. Mag-story ka sa I G kasama ang partner mo na may caption na ang ganda, ang pogi Talaga ng idol ko.
Uy. Madali lang naman yan.
Basic lang yan, basic lang yan. So, ayun nga, kailangan nyo ng cellphones nyo, kaya ito na yung cellphones nyo.
Hey, thank you so much.
So, ayun guys, ayun, hawak na nila yung cellphones nila. O, so game na. I-story nyo na. I-story nyo yung mga ano nyo. Pictures nyo. Mag-take kayo ng pictures.
Wala.
So, ayun guys, all done na ba? Okay na ba? Okay na. O, pakita nyo sa camera. Pa- Pakita nyo sa camera yung proof para may proof tayo. Oh, patingin nga ako, patingin nga daw. Patingin nga daw. Ah, okay na nga guys, guys, okay na. So ayun, dahil dyan, kina-congratulate ko kayo at sa inyo na yung phone nyo, gamitin nyo na ng gamitin yan. Ayan. At ang susunod naman nating isasalang ay ang Janeska, na si John Michael at si Francesca. So ayun guys, ready na ba kayo?
Ready na.
Para mabalik na yung phone, no?
Yes.
Oo, talaga.
Para mabalik na yung phone, okay. Bilang kayo, kayo na magbilang.
Three, two, one.
So ayun na, takbo na.
Ito, ito. Ay, Wala pala dyan.
Wala.
Wala dyan. Dito.
Ay, hindi.
Wala yun. Ito, ikutin natin to dito.
Punta tayo dun, punta tayo dun. Ay, ayun, may puti, oh. Ay.
Hindi yan. Ano naman yan eh. Bigla ka dito. Wala ba
Baka nandito sa loob, oh. Doon, oh.
Oo nga, no. Ito, ito.
Yun!
Ayun! Meron na kaming isa, guys.
Yan.
Basahin natin. Mag-perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner.
Yun, kayang-kaya mo yan.
So ayun guys, kasama naman natin ngayon at ang gagawa ng challenge ay ang Janeska, na si John Michael at si Cheska. Mag-perform ng isang kilig dance move para sa iyong partner. Siyempre alam naman natin kung sino gagawa niyan. Diba?
Madali na lang sa kanya yan.
Madali na lang.
Eh, basic na lang ni John Michael yan.
Tara.
Tara.
Pakiligin mo ako, ha?
Walang problema. Let's go.
나연이 내게 보낸 reels 하나둘씩 클릭해보는 너의 생각들, yeah. Look at me, baby, you and me. 하루 종일 혼자라도 not lonely, lonely. Come close to me, baby, just like a dream, yeah. 따뜻한 너의 품 고개를 들어 이렇게 눈 맞추면 You make me go crazy. All the little things you do. You're my teddy bear, teddy bear.
Yung sa'yo, yung sa'yo naman, di ba?
Baka nandun. Kasi maraming ha-
Yan. Ay! Oh! Wala! Dito.
Dito!
Ay, saan ka ba?
Dito na muna. Ano yun, may mga dahon.
Wait lang, nasa taas. Wala. Wala!
Ay, ayun oh!
Nakasabit. Oh! <laughs> Tuloy mo. Wala na tayong oras.
Yan!
Ikot-ikot.
I-hug mo ang partner mo for twenty seconds.
Mm-hmm.
Uy, basic.
Napakadali. Masaya.
So,
So yun guys, nahanap na namin yung dalawa. Yan, dalawa. Ito yung akin at ito naman yung sa kanya. So ano?
ready na kami gawin to, guys.
Basic, syempre. Ma masyado nang matagal na panahon na iwalay kayo sa cellphones niya eh, no? Uh, ready, ready na kayo, eh, no? So ito, i-hug mo ang partner mo for twenty seconds. Eh, no? Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, grabe naman. Parang ano, pinapakitaan niya naman agad sila. Eto, magka-clock pa rin ako, syempre. Para makita nila. So, ayan na. Game na. three, two, one, go! Yeah.
One. Ilan na?
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So ayun nga, grabe, parang napaka-basic naman sa inyo yun eh, no? Kasi syempre, di ba, solid na eh, solid na pagkasama nila eh.
Baka andito lang din sa mga halaman yan.
Wala akong makita eh. Ayun yung safety shoe. Wala, be! Asan? Wala naman eh. Baka na imab.
Uy, nasa na yun? Nakita mo ba? Nakikita, may nakikita ka ba? Wala ba?
Ano kaya yun? Sana mahanap na natin yun.
Ay, bisa. Ano ba?
Meron ba dyan?
Wala eh.